Magandang araw, Katipanan! Ito si Katipanan Jam, tagapaghatid balita mula dito sa probinsya ng Cebu.
Isang matagumpay na 3 araw na medical, optal and dental mission na pinangunahan ng Korea Philippine Educational and Cultural or KOPEC Foundation na may temang The 19th Anniversary for PWDs and 5th ASEAN Friendship Day na ginanap sa iba't ibang lugar sa Cebu. Ang nilahukan ng Joint Task Group Cebu kasama ang 14th Civil Military Operations Katipanan Battalion at ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kabilang na dito ang Navy at ang Air Force na ginanap sa Cebu Technological University, Cebu City Main Campus, Ecotech Center, Barangay Lahug, Cebu City, at sa Hoops Dome, Barangay Talima, Olango Island, Lapu-Lapu City para sa mga Cebuano. Ang mga residente ng iba't ibang barangay sa probinsya ng Cebu ay nakatanggap ng serbisyong konsultasyon para sa kalusugan at namahagi din ang COPEC ng mga gamot, check-up sa mata at serbisyong dental para sa lahat ng barangay. Namahagi din ang COPEC ng mga t-shirt na gawa ng mga bata mula Korea. Katuwang ang JTG Cebu, naging organisado at naging maayos ang pamamahagi ng mga damit. Ang 14th Civil Military Operations Katipanan Battalion naman ay naghandog ng gupit at iba pang serbisyo na makakatulong sa komunidad. Ang mga residente naman ay labis na ikinatuwa ang mga serbisyo na natanggap nila mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ang kasundaluhan ay patuloy ang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya at iba pang sektor ng gobyerno upang maihatid ang mahahalagang serbisyo para sa mga Cebuano.
Muli, mula dito sa Mini Hoops Dome, Barangay Talima, Olango Island, Lapu-Lapu City. Ito si Katipanan Jam.
Katotohanan para sa kapayapaan.